Hello mga ka-D I Y at welcome back muli sa ating YouTube channel. Itong gagawin natin ngayon ay karamihang problema ng mga mayroong motorcycle, lalo na yung mga nasa tabing dagat. Hindi lang sa ating Sniper one five five kundi sa mga scooter, ganun. Lalo na yung scooter kasi mababa siya, mababa yung ground clearance niya. Is ano siya, prone sa kalawang. So yun yung susolusyonan natin, yung kalawang, para hindi madaling mangalawang yung mga chassis at mga swing arm ng ating mga motorcycle. So yan, pero yung ano natin, gagawin natin ngayon is about dito sa ating Sniper one five five. Kasi meron ako nakita sa Facebook group na nagkaroon ng problema sa kanyang swing arm at saka dun sa, at saka dun sa chassis, dun sa ilalim ng kanyang motorcycle is nangalawang. So yun, hihiramin na lang natin sa kanya yung picture na pinost niya sa Facebook para may sample natin. At ito pala yung ginawa natin dito is effective. So yan, nandito yung ating mga gagamitin. Kailangan natin ng ano, ng spray bottle. Tapos kung meron kayong used oil, yung used oil lang gagamitin natin. O kaya yung ano, kung gusto niyo ng malinis, yung ano na lang, hindi used oil, yung bago. Kaya yung natira na oil na pinang-change oil ninyo. Tapos ang ginagamit ko minsan, ito rin, uh, tutti oil siya. Kasi mas malabnaw ito, mas maganda. At mas madali siyang alisin dun sa chassis pag nailagay. Mas madaling, pag pressure wash mo siya, mas madali siyang matatanggal. Pero yung malapot, maganda rin yung malapot kasi ano, pang matagalan. Di bali ng marumi basta hindi siya mangalawang. Kaya yung mga ginagawa nila sa barko, yung mga seaman. Doon ko nakuha yung idea na to. Kasi yung ano, doon sa barko, yung pinaghahalo nila yung oil at saka yung grasa. Tutunawin nila yon. Tapos ipapahid-pahid nila doon sa mga nangangalawang na parts ng barko. So yun, effective yun. Kaya ito sinubukan natin. Saka, ang lagi kong ginagamit yung B B oil. Kasi itong B B oil, uh, langis siya pero ano siya, ma mas manipis yung kanyang viscosity. Para siyang tubig. So yun yung nilagay natin dito. So ngayon, papakita ko sa inyo kung paano natin siya i-apply dito sa ating motorcycle.
When I come around, got the whole thing wobbin', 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 wobbin'.
Yan, dito tayo mag-apply ng ano, ng langis. Kasi dito kasi yung ano, mahirap dukutin at mahirap linisan. Minsan maraming mga rumi na ilan na ilalagay dyan. Kaya yun, nagkakalawang yung mga parts, yung mga chassis dito at saka yung mga metal parts dyan. Kaya rin-recommend ko sa inyo na mas magandang gamitin yung B B oil kaysa dun sa mga malalapot na oil. Pag dito sa mga sulok-sulok na yan, ito yung ginagamit ko, yung B B oil. Kasi tingnan nyo naman oh, maganda yung kanyang kalat. Yun. Testing natin dun oh. Yun oh. Yun.
Lahat yan, na-applyan ko na yan ganyan. Tapos pupunasan ko yan ng doble para matanggal yung ibang mga oil. Kasi sobrang rumi kasi yan pag hindi pinunasan yan. Tapos nilalagyan ko na rin kung minsan tong tambutso niya. Kasi yan oh. Kasi pangit kasi itong ating motorcycle pag, pag may mga kalawang-kalawang siya. Saka yung nakita ko dun sa Facebook, eh, sobrang ano na siya. Kalawang yung kanyang chassis, lalo na dito, sa banda dito sa ilalim. Eh ano yun, pag rumupok yung chassis natin, di papalit tayo ulit. Saka pangit naman. Sayang yung forma ng ating motorcycle kung puro kalawang. So dapat ingatan natin siya. Ito kasi sa akin, uh, napansin ko to, nagsisimula na siyang mga lawang dito sa may mga welding-welding na yan. Kaya inagapan ko na siya. Dati kasi nung tumitira pa lang ako dun sa bahay ng ex ko. At ayun, tabing dagat yun. Kaya yung tubig doon, eh, asahan natin may nahahalo na ano doon na tubig alat. Kasi nag-washing ako doon. Pag after ko mag-washing, tapos mga isang araw ganun, lalabas na yung mga kalawang. So yun yung ginagawa ko. Lalo na pag ano, yung biyahe ko eh malayo. Tapos tag-ulan, laging nababasa. So yun, alaga lang talaga sa armor all at saka sa ano, sa langis-langis na yan. Yung armor all maganda rin mga D I Y, lalo na pag lagi natin ginagamit yung ating motorcycle kasi hindi siya magkukupas. Lalo na tong sa atin is matte color. So yun, no, napakalinis pa lang. Bale ito, one year na sa atin ito eh. Yun, may batang makulit. So yan, oh, alagang armor all yan. Saka yung armor all, matipid yun. Isang buwan, hindi mo pa mauubos yung maliit na M L. At saka dito, nilalagyan ko yan dito banda. Basta dito, may nangangalawang dito banda eh. Tapos dito ko sa kanyang ano, clam ng shock natin dyan sa ilalim. Mga kalawang-kalawang yan. Kaya nung nakita ko, nagapang ko na. Kasi ano eh, sobrang kumakalat na yung kalawang nun eh. Napigilan natin yung kanyang pangalawang at parang brand new na rin. So ayan, i-spray natin yan. Ito na-sprayan ko na to kaso dudubligan ko na lang. Para i-demo ko sa inyo. Yung kunting-kunti lang, tapos yan pupunasan ko ulit mamaya. Tapos dito, kailangan natin lagyan ng mga oil-oil yan. No? Maganda yung kalat ng B B oil. No? Huwag niyong pansinin yung rumi na dumidikit pag nalagyan ng oil. Yung rumi natatanggal pero yung kalawang pag napabayaan eh mahirap na. Is ini-sprayan ko yan. Oh. Tignan nyo, walang mga kalawang kahit isa dyan. Tapos dito, nangangalawang yan. Yan sa kapitan ng ating shock na yan. Pag napabayaan nyo yan. I-spray natin yan. Ganyan.
La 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 la.
Tapos madali lang naman ano yan, madali lang punasan sa loob yan. Madali lang ipasok yung kamay. Sa akin, ang laki ng kamay ko, ipapasok ko dyan. Tiyaga lang talaga kung talagang maingat tayo. Dapat lang na alagaan natin pag pinaghirapan natin. So yan, nasa inyo rin kung gusto nyong punasan o gano'n na lang yung oil. Kung tinatamad ako minsan, gano'n na lang eh. Hinahayaan ko na lang na may oil doon. Hindi ko na pinupunasan. At pag nagwashing naman tayo, eh, normal lang na talagang mapuputikan at mga ano yan, malalagyan ng alikabok. Pag nagwashing naman tayo ng ano, pressure wash yung ginagamit ko kasi. Kaya natatanggal ko rin yung mga oil, tapos papalitan ko ulit. Pero pag wala kayong pressure washer, eh, hindi nyo matatanggal. Saka mura lang naman yung ano mga ka-D I Y, yung bike wash natin na ano, pressure washer na portable. two thousand two eight two five ganun, makakabili na kayo nun eh. Nakabili nga kayo ng motor tapos yun, hindi kayo makakabili. Kasi kailangan yun sa pagwawash ng ating motorcycle. Tapos ito kailangan din natin lagyan ng oil yan. O, mahalata nyo, tuklap na yung kanyang pintura at yan hindi ko kasi napapansin yan nun eh. Dahil busy-busy sa trabaho. Pero yun, nakaisip ako ng paraan, ini-sprayan ko na lang. So yun, nagapan natin oh. Kaya hindi siya natutuklap. Dito sa labas, ito na yung gagamitin natin, tuti. Lagay lang natin dito yan sa telang pamunas. Uy, naparami. Yan yung ipapahid natin dun sa mga sulok-sulok. So yun lang mga ka-D I Y, sana makatulong ito sa ating mga kapwa rider at masolusyonan yung kanilang mga problema about sa kalawang ng kanilang motorcycle. Kung bago ka pa lang po sa ating YouTube channel, don't forget to subscribe and pakilike na rin yung video po pag nagustuhan mo yung ating video. At God bless po sa lahat.